<laughs> Woohoo! Thanks God. Lapad. May isang dangkal, no? Thanks God. Thanks God, thanks God. Good size, good size. Ayun na naman mga master. <laughs> Dito kararating lang natin sa Alzura. Yun. So, kukunti pa lang tayo nagpi-fishing dito. Unang hataw natin. Ayan agad, oh.
Dangkal.
Lapad. May isang dangkal, no? Thanks God.
Kalahati.
Talagang season na ng ano. Ng hindi, ano yun?
Siprin ba yan? Bakoko.
Bakoko. Thanks God. May biyaya agad. So sana tuloy-tuloy talaga. Hahataw ulit tayo. Second catch natin guys. Mangrove snapper. Yun. Ayos yan. Thanks God. Active din pala to sa gabi. Oh. Mangrove snapper. Good size, good size. Third catch natin guys. Uh, lapu-lapu. Hamur. Ayun. So nakukuha sa tiyaga. Ayan ang pain natin, oh. Tamban. Thanks God, thanks God. Ayun, pangapat na huli natin mga ka-dimple. Crabs naman. Yan. Swerte pa rin, swerte pa rin. Nakalapu-lapu ulit tayo mga ka-dimple. Malaki-laki to. <laughs> Thanks God. Meron ulit huli. Laki oh. Haba. Dito pa rin yan sa Alzura. Ano? Alzura Ajman. Thanks God. Sa biyaya ulit. Laki ng bunganga oh. <laughs> Woohoo! Thanks God. Fish on, fish on. May huli tayo mga kadimple. Mga master oh, paano naman kung anong pangalan nitong isda na to. Ang kulay niya parang lapu-lapu. Pero may sungay oh, magkabilaan. Si Judas. <laughs> You know? Kinain din yung ano, tamban. Parang lapu-lapu itsura niya pero hindi siya lapu-lapu. Papakawalan natin ito mga kadimpol. Ibang klase oh. Pa-comment naman sa baba kung anong pangalan nito mga kadimpol. Yun, nakahuli na naman tayo. Parang butete itsura. Ano, ang kulay niya lapu-lapu. Hindi ko alam kung kinakain to eh. Nilangoy ko pa naman to, na-stuck sa ilalim ng ano. Opya. Yun, bako ko ulit. Hey. Medyo good size na rin to. Yan. Tinapay lang pain natin oh.
Pwede na yan pang ulam. Ay, ngana. Ngana, pasana pa lang. Nag-play. Yan, harvest natin ngayon. Quality. Dalawang lapu-lapu, dalawang bakoko. Larga.